Magandang araw po sa ating lahat. Inaanyayahan po ang ating mga kapwa lingkod bayan na makilahok sa PS-DBM on Wheels ngayong darating na November 11, whole day po ito, 8 a.m. to 5 p.m. Ito po ay isang effort ng Procurement Service ng Department of Budget and Management para mapalapit sa atin ang kanilang mga serbisyo. Alam naman po natin, bago ang ating batas sa procurement, RA 12009, alam din po natin na kung gusto nating mapabilis ang mga serbisyo ng pamahalaan, kung gusto natin na tunay na tapat at maayos ang ating serbisyo, kailangan maayos at tapat din ang ating procurement services sa ating mga nasasakupan. Kaya ito na po, malaking tulong po itong ginagawa ng PS-DBM, lalo na para sa mga commonly used supplies and equipment po natin. Pwedeng pumunta ang iba't ibang mga opisina sa Maybunga Rainforest Park, sa PS-DBM on Wheels, at higit sa commonly used supplies and equipment, ay may mga training din sila para sa mga modernized, sa mga modern features ng PhilGEPS, gaya ng virtual store, gaya ng e-marketplace. Ano, so dapat, kung gusto talaga natin na maging tapat, maayos at mas mabilis ang serbisyo ng ating mga opisina, ay samantalahin natin yung pagkakataon na ito at gamitin natin ang mga serbisyo ng PS-DBM. Maraming salamat sa PS-DBM at muli po inaanyayahan ng bawat isa, ating mga kapwa lingkod bayan, na pumunta sa November 11, 8 a.m. to 5 p.m. sa Maybunga Rainforest Park.